Kaya makuha ho tayo ng ating tanim na ampalaya. Parang dami hong bunga yan ah. Ayan. Oh, malalaki na nga naman ang ampalaya. Yan ang ating nakuha. Tapos nagtira lang tayo ng isa pang binhi. Yan, may tira tayong isa pang binhi. Nakuha na natin ang talong. Patay tayo sa tatay. <laughs> Pinitas na natin ang talong. <laughs>